What's up? Medyo matagal din ako walang upload kasi medyo busy busy din trabaho. Ngayon lang ako nakapag-upload, halos two weeks. Two weeks na ako hindi na-upload. Pero ito, update ko nga. Papakain ako. Unang pinakain ito. Yung tag dito, yung pellets na red, basta yun yun. Tapos, di ko muna nilalagyan na, di ko muna nilalagyan na ito kasi pipiliin nila yan. Tingnan nyo. Sample natin. Hindi pala kita. Ulit. O, diba? Mas inuuna nila yung ito, tire mix. Kaya mas, mas maganda na natin yung pellets. Maarte din to sa pagkain itong mga to. Pagka wala na, tsaka natin sila lagyan nito. Yan, lagyan natin. Kahit konti lang, hapon naman na. Para gutom bukas. Yan. Hindi naman kailangan marami. Eh, pero may anak pala to. Ito, to. Tsaka yan, may asawa niya yung blue bar. Eh, red bar. Tsaka itong blue bar, may anak din yan. Kapares eh. Baka nandun, nandun, doon, doon sa isang kulungan. Mamaya bibidyoan ko. Basta nandun siya. Nandun na. Yun lang.